M V P of the year.
Uy! Aakit siya! Uy, Kuya Barney! Umakyat ka, dali! Bakit? Aakit sila alamat! May ginagawa ko, naglilinis ako kwarto. Marumi dito eh.
Nang?
Marumi dito. Boss Alamat. So guys, iniwan ko muna si Kuya Barney doon kasi naglilinis siya.
Chief, tara, tara, Chief, tara, bilisan nyo.
Tanggal lang ang baho niya.
Bobo.
Uy!
Dadaan pa kayo, dadaan na ako na. Ano?
Sir Chief, bilisan nyo.
Uy!
Oo.
Tara na.
Naka-score kanina, Col.
Uy!
Matik yan, M V P of the year.
Uy! Aakit siya! Uy, Kuya Barney! Umakyat ka, dali! Bakit? Aakit sila alamat! Dali mo, dali mo. Harangan ko.
Gago ko! Hindi mo sinaayos lagi.
Dali mo. Ah, wait, wait lang, nagbibihis. Nagbibihis lang. Bilisan mo, magtago ka. Wait lang.
Ano?
Hindi.
Nalo, la, ole, ay.
Uy.
Nagalulo.
Sir Chief, kayo sa... Bakit? Ano gagawin niyo?
Wala.
Tambay kami.
May ginagawa ko, naglilinis ako kwarto. Marumi dito eh.
Nang?
Marumi dito. Boss Alamat.
Sabi, okay lang yan.
Oh, ba't mo nalilinis?
Tatambay lang naman kami.
Ay, sarap. Kamusta araw mo?
Okay ka lang?
Ano, nagpapahinga lang. Maglilinis pala ako kwarto eh. Dat mamaya na kayo umakyat eh.
Hindi.
Eh, ikaw naman yung umalis doon.
Okay lang.
Mag-alis na tayo.
Ako na, ako na, Boss Alamat. Kaya ko naman maglinis dito mag-isa eh.
Hindi nagtataranta ka.
Ha?
Hindi, nakablog kasi siguro.
Hindi, nagulat ako kasi sa inyo. Nagbibihis ako eh.
Bis.
<laughs>
Ay, hindi ka naliligo eh. Bibihis ka pa?
Ay, hindi, kakataas ko nga lang eh.
Uy, ano pala? May nababalitaan pala ako. Pasalamat. Ikaw ba nakikita mo si ano, si Barney? Kasi naririnig ko kasi sa ano, sa diyan sa labas na hindi daw nila makita si Barney.
Wala na, baka may dumukot.
Grabe ko naman. Ah, sa bagay, sa daming kaaway nun eh.
Hindi, baka ano, baka umuwi na sa kanila yun.
Ah, ay sa bagay si Libag wala. Tapos baka sinunda si Libag.
Ayun.
Pero nawawala daw eh, sabi eh. Hindi ko naman alam. Wala naman din akong idea. Ikaw, Don P J, baka may nakaalam ka.
Wala, hindi, hindi ko naman na kinakausap yun eh.
Ah, sa bagay.
Sinaktan ako nun eh, kay Barney.
Sa bagay, sa bagay.
Pag nakita nyo, sabihin nyo agad para ano. Ayan.
Don P J, pa, akit ako.
Wala naman. Ay, a- ano, ano, medyo marumi pa.
Ano gagawin mo?
Teka, pagpwesto lang ako dito.
Charge.
Ito ah, charger ah. Ayun. Ayun, charger. Bakit ka pa, putang.
Ay,
Hindi ka na nga, kupa ka na nga, Chip eh.
Huwag muna dito, Sir Chief. Di ko pa nalinis kasi yung kama dito eh.
Bakit ka pa?
Medyo mabaho pa eh.
Pahiga sana ako eh.
Diyan na lang muna. Okay, sabi ng kwarto.
Oh.
Pagod ako eh.
Ayan ang upuan.
Makikirkon na lang. Ang dami pang...
<laughs> Makikiyar ko na lang.
Gusto.
Gusto mo makitulog. <laughs>
Siyempre!
Oh, ito talaga.
Ang dami mo talagang ano.
Baka may mga barya-barya si Don P J na natuhulog eh.
Grabe yung barya niyan.
<laughs> Ay, ano, Mario.
Di ba? Ayan oo, oo,
Grabe
Paano alis?
oo, oo.
yung barya niyan, tag isang libo.
Paano ko papaalisin?
Baka may mga barya-barya na sa mga higaan niya eh, no?
Sabihin mo, ano, kakain sa labas.
Don P J, bakit Don P J?
Uy, ano, Sir Chief, kain muna pala tayo sa labas.
Ay, puta. Eh.
Manglilibre ako.
Uy!
Eh.
Uy, ulit sinabi.
Oo, oh, tara. May sasakyan na dun eh. Susunduin tayo eh. Kain tayo sa labas.
Ay, ang bilis na. Tara, tara, tara.
Ayan talaga.
Tara, mauna na kayo. Ano, magbibihis lang ulit ako.
Ah! Puta ko na, kakapalit lang. Bihis na naman.
Hindi kasi medyo pinawisan ako eh.
Mayaman kasi, mayaman kasi.
Pinawisan ako eh.
Tara.
Medyo magulo pa kasi dito eh.
Bilisan mo ha.
Don P J ah.
Oo, sige, sunod ako, Sir Chief.
Muntik na tayo mo.
Putang ina mo, hindi mo kasi ginagalingan eh.
Ha?
Tara na.
Hindi, sige, ano, kukunin ko pa yung card ko, Sir Chief. Huwag ka muna kasi lumabas. Alam mo na nandyan pa eh, lumalabas ka agad eh.
Tangina mo, hinihingi mo. Sa susunod na may mangyari sa akin dito, ikaw ang sisisihin ko. Sa hirap ng buhay, puta ka nang papahirap ka pa eh.
Ano pa ba?
No?
Paano kung nahuli ka ni Alamat? Tapos sisihin mo pa ako?
Umalis ka na, bilisan mo. Ba't cellphone mo ang hawak ko? Cellphone ko yan ah.
Oh, yun na, sa'yo na.
Hawak-hawak mo pa to ah.
Ito mo, manglilibre pa tuloy ako doon sa labas eh.
Oo, oh, magbabasa ka lang ng message dito sa cellphone ko eh.
Nakakabadrip naman. Huwag ka muna lumabas yan. Nandiyan pa sila Boss Alamat ha.
Huwag mo na lumabas, wala akong pakialam sa'yo. Umalis ka dito.